Good morning po. Ba oras na? Mag-aalas 12 na po. Good morning po mga kananay dyan, ka-garden. Ito po si Nanay Claire. Ito pong mga basong ito ay nung pong linggo, pinanguha ko doon sa church. May okasyon po doon. At pinagpapatubuan ko po siya ng mga ano, ito po, oh, ayan. Pinagpapatubuan ko siya ng mga, ito po ay ano, yung sili na mahaba. Ito po yung sili na mahalang na mahaba. Ito po naman yung buto ng bell pepper. Ayan po. Nagtatanim po ako kada isang baso ng dalawa pong buto. Yung pong iba na napatubo ko, katulad po nito, ito po'y kamatis, napatubo ko na siya ng malaki. Ayan, oh, napatubo ko na po siya. Eh ngayon po, ano, natatalo siya ng init dito sa loob. Hindi ko pa naman siya mailabas. Gawa ng malamig pa po. Ayun po yung iba kong, ayun yung mga patubo ko. Ito po yung ano din po, ito sili. Ito po yung kalabasa. Kalabasa po yan. Ito po may mga pinaglipatan ko na ng kamatis. Pero ganito po nangyayari, oh. Ito po yung Roma na malalaki. Oh, ganito po. Ang dami po nito ay ganyan po ang nangyari. Kaya ang ginawa ko po, nagpatubo na po uli ako ng bago ng mga, ayan o, kamatis na maliliit. Tapos po, ayan po yung aking, yung nasa taas ko, yung kalabasa. Ayan o. Ayan po. At <clears throat> kaya ito po, nag-uumpisa po tayong magpatubo uli. Tayo po ay nagpupunla. Ayan. Nagpupunla po tayo ng mga, ayan, ito po. Ayan, ito po. Ito po, oh. Ito po. Ito po yung binutasan ko na. Binutasan ko na. Kasi naubos na po yung ganito naming <laughs> pula. Halos nagamit ko na po lahat. Kaya hindi pa po yung nagagamit. Yung mga basong yan, pinagtataniman ko na po. Kaya ito po, tayo nag-uumpisa. Kasi po ay ano na, yung wala na pong snow. Kaya ito po, oh, ang gagawin natin. Ayan. Ayan. Ito po naman yung, ayan po, oh. Dalawang buto lang po ang inilalagay ko. Ayan, para pagtubo. Ito po yung mahahabang sili na panigang. Tingnan po natin kung tutubo. Ayan. Ito pong lupang ito, kinuha ko po sa labas. Kasi mas maganda po itong pagpatubuan. Dahil yung ugat niya eh kapit na kaagad. Hindi po katulad nung ginamit ko, pinagpatubuan ko. Para po siyang ano, masyadong buhaghag. Ang ano, ayan.
Pag walang, para po pag mainit na at tubo na, pwede na po natin ilabas sa labas. Pero kahapon po, nagtanim na ako ng mustasa sa labas, direkta na po sa lupa. Kasi ang mustasa po, nalaban sa init. Eh, sa lamig natin. Pasensya na po at ako po'y madalang mag-video. Minsan po'y, ako po'y, nalilimutan ko na. Ayan. Ito po yung bell pepper na malalaki. Ayan. Ito po naman. Ayan. Bubukod po natin. Ito po ginawa ko. Oh, bali po yan. Isang dosena po yan. Ayan, oh. Ayan, oh. Isang dosena po yan na panay sili. Tapos po, ito naman gagawa din po tayo ng bell pepper naman. Gagawin din po natin isang dosena, 12. Kasi hindi po pwedeng walang patungan na ganito dahil tutulo po yung tubig. Hindi naman natin pwede pang ilabas at sobrang lamig pa po. Malamig pa po rin ang panahon. Kahit po mainit, malamig. Ayan, ayan. Ito po yung ating tinatanim. Ayan, oh. Nasa ano pa po, hindi ko pa po natatanggal lahat. Kulay pula po ata ito. Ayan, kulay pula. Kasi ito po ay, ano bang kulay ito? Green, ano, red at saka po yellow. Tsaka po orange. Ayan. Ano po natin. Yung pong iba kong ipinunla dito sa loob ng bahay, ay ano po, yung parang natutuyo po sa sobra namang init ng loob ng bahay. Nagtanim na rin po ako ng petunia sa labas. Doon po sa aming mga nakasabit na patubuan. Tingnan po natin kung tutubo. Kasi tanda ko po, April, nagtatanim na ako eh. Pag ito po'y tumubo at may awa ang Diyos sa malaki-lalaki na, lilipat na po natin sa lupa dun sa baba. Kahapon po, nag-cut na din ako ng mga sanga-sanga po ng apple at saka po sanga-sanga ng aming plum. Ayan. Para po baka may awa ang Diyos po bunga ang aming plum.
Maganda po kasi yung lupa na galing sa labas. Una po, ito po yung mga naulanan. Meron po itong nutrient. Bago lang pong nalabas yung aming mga perennial na tanim. Hindi pa po masyado naglalabasan lahat. Katulad po ng mga aming mga lily. Pero yung pong tulip, labas na. Ayan. Ito po yung mga basong ito, bagamat po ito ginamit, ay ito po yung ano, hinugasan dun sa yung hugasan ng pinggan na yung pong di kuryente. Kaya ito po parang kung saan nasulbutan na anuhan po ng mainit doon po sa church. Kasi sayang po pagka yung bibili ako ng ano, baso na hindi naman nagamit. Pwede naman ito. Ito po naman ay pagka ang dahon nito ay apat o anim, pwede na pong i-transplant. Yan. Ayan. Ayan po. Napakadami namin pananim. Napakadami namin binhi, walang tataniman. Ayan. Dalawa lang po ng dalawa inilalagay ko. Ayan. Ay. Meron pa po natira tayong pakatubuan. Ayan po. Ayan. Ito po. 12 din po ito. Ito na may bell pepper. Ito po. Ayan o. Ito po yung ating itinanim. Ayan. Pakikita ko po sa inyo yung, ayan po. Ayan na po ito. Pinakita ko lang po sa inyo kung paano po magpatubo dito sa loob ng bahay. Kaya, salamat po. Pinakita ko lang po sa inyo kung paano po ang pagpapatubo dito. Pakikita ko po sa inyo yung mga tubo ko na. Ayan po.